Pa yung tinitingnang paraan para may sigurado na stable ang supply ng kuryente rito, yung mag-tap ng mga probinsya malalakas ng kuryente, solar energy. Alin po rito, Mr. President, ang pinakamabilis at how soon will it happen?
Lahat. Ang pinakamabilis, solar. Dahil ang solar, wala, basta kung meron kayong solar cell, eh, pwede nang gamitin kaagad yun. So yun ang talagang pinakamabilis. Pero ang long-term solution dyan, hindi lamang yung solar. Kasama sa long-term solution yung solar, yung wind, yung hydro, yung geo, lahat ng ating mga makuhanan ng power ay pinag-aaralan natin at pinapatibay natin ang sistema. Pero sa Mindoro, both Oriental and Occidental, ang long-term solution is yung submarine cable para makabit na sa grid. Dahil yun ang problema dito, hindi pa nakakabit sa grid. So naglalagay na tayo ng submarine cable para dito specifically for Mindoro, para yung mga ibang lugar naman na sobra ang kanilang, meron silang excess capacity na tinatawag. Hindi nagagamit, sayang. So yun ang pwede natin paglipat-lipat kung saan ang pangangailangan.
Yung solar, pwede how long or how fast? Or okay.